Dito kami ngayon sa Hats of the Day.
Ito,
Kakain kami. Hmm.
Pero si Topper ko ito nakita natin, friend. Yan si Topper. Si Topper ko ito nakita.
Yung mga presyo.
Lalaki na nakita sa akin.
Buwan. Ayan. Yung mga presyo. Tomato. Ito yung binili namin bangus oh. 210. Isang piraso. Niluluto pa. Ayan, soft drinks. Ay, si Per, kakain na si Per Per, oh.
Bilis ito pera. Ay, Koreano na naman ito. Yan din ulam mo kagahapon.
Oh, ayan, order niya, oh.
Anong inulam mo?
Nag-chicken ako.
Bilis naman yung sa'yo.
Ba't di ka kumakain ng isda? Ba't di ka kumakain?
Dinagdagan ko.
Ay, kasi nga yung mga kapatid niya, mga, mga pusa nga eh. Kuting si Chichay.
Sabihin, yung lahat laman dagat, di ka kumakain?
Hindi ko makain ako kaso. Hindi ko trip.
Oo, oh, talaga. Wala siguro bumibili.
Hindi, puro Chinese.
Tagal pa eh. Kain na!
Hintay ko pa.
Umiilaw yung ano mo
Ah, nakailaw?
Hindi na niluluto pa yung sa amin. Bago maluto yung sa'yo, hindi na mainit.
Hintay ko rin yung ano eh, sabaw eh.
Kainin mo na.
Hingi ako sabaw eh.
Walang sabaw.
Sago, walang sabaw
Ina.
Ay, walang sabaw.
niyan. Yan yung sinabi ko kay ate. Ate, ba't hindi kayo nagsisinigang? Di ba?
Nakailaw, oh.
Dala na lang kaya ako ng ano, sinigang mix dito. Kaya pa ano nga, pa luto. Sabaw.
Nakailaw ko. Dito kami sa podium. Ortigas.
Ah, yung, yung ano ko, no, yung orasan ko, no. Kasi gusto nila ko, Alice in Wonderland. Pero wala si Alice. Oo, yun yung gusto
Hindi yung ano, ibig sabihin, yung team ng Alice, yung gusto nila. Yung may t-shirt, yung may, may
Kaputi mo dyan sa ano.
Ano ba te?
mga, may mga talking rabbit, may mga gano'n.
Oo.
Okay.
Sa, para kang ano yun, oh, para Amerikano. Oo. Parang Amerikano siya. Na?
May
Parang siyang Amerikano.
may bear. Ano pa
Ang ganda ng camera mo.
Ha?
Mas maganda pa yung camera mo sa akin.
Ano ba cellphone mo?
Redmi.
Ah, ano to eh? Ano na to? Vivo. Vivo ba to?
Diba? Maganda yun ah.
Ano to? 9, 20 yata to. <laughs> 20,000 ata to eh. Magkano bili mo sa'yo?
Nung binili ko to, 11 to.
Na. Bye-bye.